Hello at welcome na naman sa ating channel. Alam mo ba na maraming bagay sa mundo na sa China mo lang makikita? Hindi natin ito alam dahil sa kanilang mahigpit na seguridad at masikretong pamahalaan. Sa videong ito, sama-sama nating alamin ang kanilang pinakatatago. Mula sa mga breathtaking views, mga futuristic na gusali na hinango sa science fiction, hanggang sa mga buwis buhay na pasyalan na sa China mo lang makikita. Ihanda ang iyong sarili sa mga kapanapanabik na video na ating nakalap. Pero bago natin simulan, i-like mo na ang ating video dahil malaking tulong po yan para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Tara, simulan na natin. Base sa National Geography, 30 to 40 million Chinese ang pinipiling tumira sa gilid ng bundok at kuweba. Kaya kung wala ka pa ring lupain sa Pilipinas hanggang ngayon, hindi ka nag-iisa dahil sa China, bawal ang sino mang individual magmay-ari ng lupa. Kahit ikaw pa ang pinakamayamang tao, hindi ka makakabili ni katiting na lupain sa bansa. Wala kang karapatang bumili ng lupa. Ang sistema sa kanila, pwede mong upahan ang lupa, pero hindi mo ito pagmamayari. At ang maximum lease, 80 years lamang. Pagtapos ng kontrata, back to government na ulit. Ano kayang masasabi ng mga Villar sa sistema ng China?
Bente?
Kung gusto mong i-extend ang lupa na kinatitirikan ng iyong bahay, magbabayad ka ulit. Kaya yung iba, imbis na makipagsapalaran sa mahal at limitadong lupa sa city, sa gilid ng bundok na lang sila tumitira. Tinatawag ang lugar na to bilang Wangxian Valley na ang ibig sabihin ay Valley of Immortals. Pagsapit ng gabi, para kang nasa Wonderland dahil sa mala fairy tale na ambience ng lugar. Ang mga cliff house sa China ay mula pa noong Tang Dynasty. Isa sa obra maestra na ipinagmamalaki ng China ay ang kanilang Beijing Daxing International Airport. Mas kilala ito bilang The Starfish Airport dahil sa pagkakahalintulad na disenyo nito sa bituin sa dagat. Hindi lang ito sa itsura bumibida. Ito rin ang pinakamalaking airport building sa buong mundo. Ang lawak ng paliparan ay 700,000 square meter, katumbas yan ng 98 football fields. Ang airport ay sinimulang gawin noong 2014 at natapos noong 2019. Ganun sila kabilis. 5 taon lang ang konstruksyon ng airport para sa napakalaking proyekto. 40,000 manggagawa ang nagtulong-tulong sa proyekto. Ang kabuang nagastos sa konstruksyon ay nagkakahalaga ng $11.4 billion o 635 billion pesos.
Ang napakagandang disenyo ay gawa ng legendary architect na si Zaha Hadid na kilala sa mga structures na parang galing sa hinaharap. Ang paliparan ay may 8 runway para sa mabilisang take-off at landing, underground high-speed train station, AI-powered check-in baggage system, smart robots na handang tumulong sa mga pasahero. Ang pinakamatindi, makakarating ka sa iyong departure gate in just 8 minutes kahit saan ka pa magsimula. Binansagan ng iba't ibang media outlets ang airport bilang isa sa top 10 wonders of the modern world. Ang Beijing Daxing International Airport ay hindi lang basta paliparan. Ito ay sumisimbolo sa ambisyon ng China na maging global leaders pagdating sa aviation, infrastructure at innovation. Ang video na to ay hindi galing sa movie o kahit anong palabas. Ang pangalan ng gusali ay Tianan Kuanshu Mall. Mas kilala sa tawag na 1,000 Trees. Matatagpuan ang mala science fiction building na to sa Shanghai, China. Hango ang disenyo ng building sa Sky Garden ng Babylonia. May eco-friendly design, 400 terrace, may mall sa loob, art gallery, entertainment, restaurant at shopping center. Ang paligid nito ay may 25,000 halaman. Hindi na kailangan diligan ng mano-mano ang mga halaman dahil ang disenyo ng building ay may integrated watering system para makasiguro na madiligan ang lahat ng halaman kahit walang manual intervention. Ang sukat ng Sky Garden ay 300,000 square meters. Matapos ang 8 years construction, binuksan ito sa publiko noong 2021 at naging instant landmark ng Shanghai. Ang kabuuang gastos sa pagpapagawa ng mala futuristic na building ay $2.7 billion o 156 billion pesos. Pero hindi lang ito para sa aesthetic goals ha. Ang layunin ng developer, i-promote ang biodiversity at tulungan ang lungsod na magkaroon ng malinis at preskong hangin. Sa panahon ng matataas na gusali at polusyon, ang Sky Garden 1000 Trees ay patunay na pwedeng pagsamahin ang modern architecture at kalikasan. Kung ang Singapore ay may iconic na Marina Bay Sands, ang China meron ding copycat ng kahanga-hangang building. Ayan ang Galaxy World na matatagpuan sa Shenzhen. Ang Galaxy World ay isang multifunctional complex na sentro ng innovation, technology, shopping at may mga high-end residential areas din. At ang presyo, $2.8 billion o humigit kumulang 155 billion pesos. Para ba tong pinagsamang tech hub at luxury lifestyle mall sa iisang gusali? Ang Galaxy World China ay isang patunay na pagdating sa panggagaya, walang tatalo sa kanila.
Kung naghahanap ka ng medyo kakaibang romantic experience, bakit hindi mo subukan ang Flying Kiss Ride sa Chongqing, China? Pero wag ka, hindi ito ordinaryong ride. Ito ay dalawang napakalaking estatwa na tinatawag nilang si Prince Charming at Tea Fairy. Sa taas na 52 meters, iikot kayo sa taas habang unti-unting naglalapit ang dalawang estatwa para sa isang halik. Para kayong nasa telenovela sa ulap.
Sana all.
Pero syempre, yan ay kung matibay ang loob mo at may tiwala ka sa kalidad ng engineering ng China. Then go for it. Romance, adrenaline at konting kaba. Lahat yan makukuha mo sa Flying Kiss statue ng China. Tunay na kahanga-hanga ang tulay na to na pumapailanlang sa kalangitan ng China. Tinatawag itong Ruyi Bridge, isang masterpiece sa mundo ng arkitektura. Ang bridge ay gawa sa tatlong pinagpatong-patong na salamin na may kapal na 5.1 cm kada isa. Tignan mo naman kahit pukpukin pa ng maso, hindi natitinag. Kung sakaling magkaroon ng problema, huwag kayong mag-alala sa kaligtasan ni Kuya. Safe naman siguro siya pag nahulog dahil sa helmet.
Okay.
Sinimulang gawin ang Ruyi Bridge noong 2017, natapos noong 2020. 3 years construction para sa mala Mission Impossible na proyekto. Ginastusan ito ng gobyerno ng China ng $170 million o 9.9 billion pesos. May taas itong 260 feet above sea level. May kapasidad ang tulay na mag-accommodate ng 2,000 katao ng sabay-sabay. Ang tulay ay simbolo ng good fortune. Pinaniniwalaan na ang pagtawid sa Ruyi Bridge ay magbibigay ng swerte. Risk taker ang mga Chinese, kaya naman, hindi na nakakapagtaka matapos mabuksan ang bridge noong 2020. Tinangkilik ito ng 200,000 Chinese nationalities sa loob lamang ng 2 buwan. Sa kabuuan, may 2,300 glass walk ang matatagpuan sa China. Sobrang dami niyan kumpara sa nag-iisang glass bridge ng Pilipinas na matatagpuan sa Batangas. Tinatawag itong Miracle Glass Walk. Pwede ka nang maglakad sa salamin at magdasal ng sabay. Miracle nga, di ba? Ang Ruyi Bridge ay ginawa upang payabungin ang turismo ng bansang China. Sa unang tingin, para bang mga bahay na lumubog sa baha ang mga gusali. Pero maniwala ka't sa hindi, sadyang dinisenyo para lumubog sa tubig ang mga bahay na yan. Matatagpuan mo ang kahanga-hangang tanawin na yan sa Shanghai, China. Weirdo talaga mga inhinyero sa China. Biruin nyo, sa gantong klaseng proyekto, gumastos sila ng $2.8 billion o 162 billion pesos. Ang bawat disenyo ng gusali ay may Chinese architectural style, parang sinaunang kaharian sa ilalim ng dagat.
High-tech, cultural at medyo baliw sa concept. Pero isa lang ang malinaw, kapag China ang nagplano, hindi nila titipirin ang budget. Kamakailan, nag-viral sa internet ng China ang abandonadong gusali sa Guizhou, China. Ang building ay may 5 palapag. Itinayo ang gusali sa gitna ng masukal na kagubatan. Nag-iisa, walang bantay, walang laman, walang paliwanag. Nakakabilib kung paano ito naitayo ng nakadikit sa pagitan ng kuweba. Dahil sa kakaibang lokasyon at itsura, para tong secret facility at hidden lab. Matapos itong mag-viral, naiulat sa Beijing News na ito raw ay breeding base na itinayo para sa mga Chinese salamander. Sa kasamaang palad, hindi na ito itinuloy matapos tumama ang pesting noong 2020. Alam mo ba na bukod sa mga mala-Mission Impossible na arkitekto ng China, matatagpuan mo rin sa lupain nila ang pinakamalaking satellite sa buong mundo. Kilala ito sa tawag na Eye of Heaven, isang dambuhalang bilog na bakal sa gitna ng kabundukan. Parang alien base sa sci-fi movie. Bago ito maitayo, grabe ang sakripisyo ng mga manggagawa dahil sa sobrang sensitibo ng telescope, gumamit pa sila ng helium balloons para i-calibrate ang eksaktong kurbada ng dish. Ang bigat ng satellite ay 10,000 tons, kasing bigat ng Eiffel Tower. May 10,000 steel cables. May mahigit 4,000 triangular panels. May taas itong 1,640 feet. May laking 500 meters. Kasing laki yan ng 17 basketball court. Sinimulan ang konstruksyon noong 2011. Natapos ito noong 2016. 5 taong trabaho sa tulong ng mahigit 2,000 manggagawa. Ang proyekto ay ginastusan ng $180 million o 10 billion pesos. Pero sulit ang gastos dahil kayang-kaya nitong makatanggap ng radio signals at data mula sa billion light years ang layo. Ibig sabihin, may tsansa itong makarinig ng signal mula sa ibang bahagi ng universe. Baka pati chismisan ng mga alien marinig nito. Ang Eye of Heaven ng China ay hindi lang basta satellite. Ito ay isang pasilip kung gaano naka-advance ang space engineering ng China. Kung gusto mong maranasan ang kakaibang waterfall experience, may isang lugar sa Guangdong, China na siguradong magpapatibok ng puso mo. Ayan ang Guangdong Waterfall, ang pinakamataas na artificial waterfall sa buong mundo. Ang taas ng waterfall ay aabot ng 500 meters. Bago ka makarating sa waterfall, kailangan mo munang dumaan sa isang pagsubok. Dadaan ka sa transparent bridge na may mala-realistic na cracking effects.
Kahit gaano ka katapang, talaga namang manginginig ang tuhod mo.
走吧，不用怕。
哎呦娘！娘娘娘娘娘娘娘！哎娘娘！嗯。
Isang pakulo para bigyan ng pagsubok ang mga thrill-seeking tourist. Ikaw, kakayanin mo bang maglakad sa glass walk ng China?
Oh, hell no!
Ang kalsada na to sa China ay tinatawag bilang Z-shaped road. Bituka kalsada kung tawagin sa atin. Pinipili pa rin itong daanan ng mga motorista kahit na delikado.
China's fourth largest city, that would be Chengdu, now has the world's largest standalone building.
Nakakita ka na ba ng artificial beach sa loob ng mall? Matatagpuan lang yan sa China. Tinatawag ang mall bilang Global Center New Century, ang pinakamalaking single-story building mall sa buong mundo. May lawak itong 1.76 million square meters. Ang sukat na yan ay katumbas ng tatlong Mall of Asia. Matatagpuan ito sa Sichuan, isang maliit na probinsya ng China. Sinimulang gawin noong 2010, natapos noong 2013. 3 years construction para itayo ang mega mall na hindi mo matatapos libutin ng isang araw. Ang gusali ay ginastusan ng $8 billion o 445 billion pesos. Pinagawa yan ng China dahil wala silang dagat, kaya nga kursunada nila ang West Philippine Sea.
Okay.
Sa loob, makikita mo ang lahat ng hinahanap mo. Para bang nasa Boracay ka lang pero sa loob ng shopping mall. Karaniwan, ang paggawa ng tunnel road ay inaabot ng hanggang 5 taon. Pero maniwala ka man o hindi, sa China, natapos nila ang isang tunnel sa loob lamang ng 110 days. Oo, 3 buwan lang. Ang tinutukoy ko ay ang Jinan Huanggang Road Tunnel na may international name na Yellow River Crossing Tunnel. Isa ito sa pinakaambisyosong proyekto ng China, isang underwater tunnel na binuo sa world record time.
May habang 5.7 kilometers at may 6-lane highway, kaya kasya ang libo-libong sasakyan araw-araw. Sa lapad nitong 7.5 meters at lalim na 55.8 feet, ito na ang pinakamalaking underwater tunnel na naitayo sa China. Kung mahilig ka sa mga buwis buhay na adventure, kailangan mong puntahan ang pinakadelikadong hiking trail sa buong mundo na matatagpuan sa China. Kilala ito sa tawag na Huashan Death Trail, isang daan na kailangan mong sumabit sa gilid ng bangin na may taas na 2,154 meters. Ang taas ng bangin ay parang langit at lupa ang pagitan. Base sa datos, mahigit 100 tao ang namamatay sa trail taon-taon. Hindi ito kinukumpirma ng Chinese government. Alam naman natin kung gaano kasikreto ang bansang China pagdating sa mga negatibong balita na makakasira sa imahe nila, di ba? Hindi uso sa kanila ang transparency. Sa kabila ng panganib, dinarayo pa rin ito ng mga taong risk taker. Malakas ang loob ng mga Chinese kaya naman dinudumog ang Huashan Trail. Kada taon, may 3 milyong hikers ang umaakyat sa Death Trail ng China. Ang mga sumusubok ay kailangang maglakad ng 2 oras sa gilid ng bangin bago matapos ang trail. Isa sa dahilan kung bakit patuloy na inaakyat ang mataas na bangin ay dahil sa religious significance ng bundok. Para bang pista ng itim na Nazareno, kahit na nakakapagod at delikado, patuloy na tinatangkilik dahil sa paniniwala. Welcome sa Beijing Library, ang pinakamalaking library hall sa buong mundo. Hindi lang ito basta silid aklatan. Ito ay tila hinango direkta sa hinaharap. Sa unang tingin pa lang, mala-futuristic na ang disenyo. Fluid curves, high ceilings, hindi lang basta aesthetic. Mayroon itong tinatawag na AI room, isang espesyal na pasilidad na gumagamit ng artificial intelligence para sa research, automation at smart learning. Patunay ito na seryoso ang China sa innovation. Sa China, unti-unti na nilang pinapalawak ang kanilang kaalaman gamit ang pinakabagong teknolohiya. Isa sa pinakasikat na tulay sa buong mundo ay ang Chengyang Bridge ng China. Binansagan itong Wind and Rain Bridge dahil matapos itong maitayo noong 1924, ito na ang nagsilbing silungan ng mga mangangalakal noon tuwing maabutan sila ng malakas na bagyo. Gumamit ang mga karpintero ng sinaunang teknik na tinatawag na mortise and tenon joints. Isang method kung saan pinagdugtong-dugtong ang kahoy gamit ang eksaktong ukit at sukat na parang jigsaw puzzle. Ang Chengyang Wind and Rain Bridge ay hindi lang basta tulay. Ito ay isang architectural masterpiece mula sa Dong ethnic minority ng China. Ang disenyo nito ay representasyon ng dedikasyon, galing at cultural heritage ng Dong people na kilala sa kanilang kahusayan sa traditional wooden architecture.
Ang tulay ay simbolo ng purong dedikasyon sa paggamit ng mortise and tenon joint. Almost 100 years na tulay. Walang pako, mga bakal, pero hindi nabubuwal tulad ng...
Hindi lang mali ang disenyo, kundi tila tinipid ang gumuhong tulay sa Isabela.
Guys, kung nagustuhan nyo ang content natin ngayong araw, huwag kalimutang i-like ang ating video dahil malaking tulong yan para sa aming mga content creator. Maraming salamat at kita-kits sa susunod nating video.